Alin ba ang mas bagay sa bukid mo? Meron kaming three kilograms at ten kilograms na Dumangan Prime Fertilizer. Tutulungan ka naming pumili ng tamang packaging at ang dalawang paraan ng paggamit ng D P F. Maraming magsasaka ang nagtatanong, alin ang mas praktikal gamitin para sa kanilang lupa? Tandaan, fifteen to twenty kilo lamang ng D P F ang kailangan para sa isang ektarya at para sa buong season na. Kung maliit ang taniman, sapat na ang three kilograms. Pero kung malawak, gamitin ang dalawang ten kilo na sakto para sa isang ektarya. Ngayon, paano naman gamitin ang D P F? May dalawang diskarte na pwede mong subukan. Una, pwede mong bawasan ang N P K at ang matitipid mo na pera ay gamitin pambili ng D P F. Walang dagdag gastos. Ikalawa, kung ang target mo ang maximum na ani, gamitin ang full N P K plus D P F para siguradong masagana ang ani mo. D P F. Piliin ang tamang pack at tamang paraan. D P F, katuwang mo sa bukid para sa masaganang ani at mas malaking kita.